So dito tayo ngayon guys sa Tagilirang National Highway at kakain tayo. Try natin yung mga pagkain nila dito kasi marami kami nakikita rito na madalas may mga sasakyan tumitigil, maraming sasakyan tumitigil. So tatry din namin yung kanilang pagkain dito. First time namin pumasok dito sa restaurant na ito at ngayon lang namin matitikman kung ano yung mga pagkain nila dito. So samahan nyo kami guys.
Pumili ka pa ng ulam kung ano pa yung gusto mo. Pa, ano ay, parang bitin pa ang sabi mo eh. Yun daw kuya, yun na.
Okay na po.
Oo, yun na. Isang rice lang.
Maganda yung place. Malamig yung place nila dito guys.
Ah, maganda.
Maganda.
May gano'n naman pala sila at saka ganito. Paluto.
Hop! Bupis.
Nagbablog ka, sir.
Carly.
Pwede naman palang magpaluto. Pwede ba?
Opo.
Pwede po.
Ah, okay. Teka po. Sige po.
Wow. Chicken spicy. Papaluto na lang.
Pwede ka, pumili ka. Pumili ka na lang, oh. Alin po ba dito ang inyong
Anong special ano niyo dito? Wow.
Ano po, nilagang baka po.
Crispy kare-kare. Yes.
isa lang?
Salam. Ito, meron pala eh. Matapang ba yan, kuya?
Opo.
Sure ka ha? Ano ba yan? Arabica o ano?
Ano po?
Ah, <laughs> ito hindi mo alam.
Robusta po.
<laughs>
Robusta.
Hindi yung Arabica kasi mabango. Kasi kami sa bahay, eh, brood cover <laughs> ng ano eh. May gilingan din kami.